Yung tinaga ng takot, ang taga ng tao.
Ito ang ikadalawang tatagain.
Pinagbabantaan si Nanay Isin.
May pa, paano nakita na kinuha ng manok, nagpakumbaba na kami, lalo kaming ginagago.
Tuloy mo ng tagain ako, sabi ko ganyan. Kaya ko naman sabi ko lumaban sa iyo.
Ngayong araw, andito ulit tayo kina Tatay Doro, kina Nanay Isin para tanungin natin kung ano yung update doon sa tinatanong nilang lupa na gusto nila mapagtirikan ng bahay nila at tutulong tayo para mapagawan sila ng tahanan. Pero yun nga, kailangan nila muna makiusap. So alamin natin yung update para nang sa ganun ay may idea tayo kung pwede na ba tayong magpadala doon ng materyales, pwede na ba tayong kumuha ng karpintero para sa munting tahanan nila. No, sa abot lang na makakaya natin, papagawa natin sila ng uh, kahit papaano maayos na matitirhan. At oo nga pala, dito yung ano, dito yung parcel. Ito yung dalawa. Marami na tong kasamahan na nauna nang naibigay. So ito yung na-late na dalawa. Uh, ibibigay natin kasi syempre bigay ito ng sponsor. Oh, sinalubong na kami ng aso ni ano, ni Nanay Isin. Daming aso, grabe oh. Malayo pa lang. Talagang ano na, tahulan-tahulan na yung mga aso dito. Napakarami nga pala mga kababayan inilalapit sa atin na gusto namin puntahan. Sa labas na po ito ng Capalonga at by tomorrow sisimulan namin. May mga nagpapadala sa atin ng, ng photos ng mga kakilala nila o concerned sila na inilalapit na baka daw po pwedeng matulungan, ay susubukan na po natin simula bukas na uh, magsimula ulit na maghanap ng mga panibago nating magiging beneficiary. Kaya yes, sana samahan nyo kami sa magiging mga mission namin. Kani, malayo pa lang narinig ko na kanina si Nanay Isin, kaya sigurado hindi dito yan. Ay, nagbibilad ng solar. O, ito solar pa yata yung laman nito. Nay! Nagbibilad sila ng mga ano, ng uh, panggatong. Kasi yung mga panggatong pala dito dito lang. Eh, nga naman, napakarami ng kakahuyan dito. Bakit bibili pa, di ba? Eh, napakarami, umulot ka lang. Mga laglag na sanga ng puno. Marami ka ng panggatong. Tingnan nyo sila. O yan, ang dami oh. Nay! Ang dami kasi nilang aso, no? Sobrang dami.
Hindi natin masisi kasi si Tatay Doro, ano siya, yung dog lover talaga siya. Tignan nyo nga, gusto, kung lilipat daw sana sa Bordeaux, ayaw niya talagang iwan itong mga aso. Gusto niya isasama ito lahat. Okay. Naisin! O, dyan nyo po ito. Oh. Kasama ito ng mga parcel na ito. Oh. Dalawang ilaw pa yata ito tapos tumbler ninyo. Ano? Ano nangyari sa bibig mo, Nay?
Paningaw, sinubuan ako ang sakit.
Ah, hindi ka yata naligo ay.
Naligo nga ako kahapon.
<laughs> Kala ko hindi ka naligo. Oh. Naglaba yata si nanay. Ah, may sinampay dun sa may ano, gilid. Dito sana okay naman dito sa ano na to, mga kababayan, sa lugar na to. Kaso nga lang, sila yung may ayaw. Ako okay na sa akin dito. Kung papagawa sila dito, okay na dito. Kaso nga lang, hindi yata sila komportable.
At dito nga sa mga oras na ito ay wala pa akong alam sa mga nagbabadya na masamang pwedeng mangyari kay Nanay Ising.
Anong nangyari sa bibig mo, nanay?
Pero <laughs> sinubuan ako ng paningaw, ang sakit pa man di pag Ay,
<laughs> Oh. Upo, upo kayo, upo kayo.
yeah.
Hmm.
Grabe.
Masakit.
Masakit nga, tigkabilanan baga oh.
Uh, ano yung nilagay mo?
Lipstick.
Para?
Para umid.
O para hindi manuyo? Hmm. Okay, nagkakaroon ng paningaw siguro sa uh, gantong ano ng panahon. Kamusta kayong dalawa? Ha?
Ito,
Kamusta kayong dalawa?
nakasalupa ko yung matanda dyan.
Bakit?
Kahapon, kaninang maga.
Kanina, mag
Bakit po?
sige ang balbag ng mga manok, ng pero ang mga manok namin.
Isang manok dyan, may sisi pa man din isa. Dalawa sana ang sisi. Ayun dyan, isang pilay.
Marami na pinatay sa amin ng mga manok.
Awan ko yung manok, awan ko yung manok dyan na
Hmm, ganun.
Ang
pilay.
Bakit ginagawa yun?
ayaw maiputan ang mga ground nila sa bahay.
Harapan.
Hmm, ganito kasi yun tay. Dapat kasi kapag may alaga din tayo, talagang matik dapat nakakulong na yan.
Maski eh,
Hindi kasi kung yan ay makakaperwisyo sa ibang tahanan, ay magagalit talaga sila at magagalit.
ako naman ibang mga katuran ko. Ayaw marumahan ang hayop, ang lupa nila yan. Sa impyerno sila tumira.
Ah, tatay, ganito kasi.
Iba ang ko.
Tatay, ganito kasi yan, Tatay Doro. Sila kasi ay nakapapansin ko din, malinis din sila sa harapan ng kanilang tahanan.
Oh.
Kung nga naman puro dumi ng manok, tapos mayat maya ang kalilinis nila, ay talagang,
Ay, hindi.
Nag, nagbili din naman sa akin ng manok. May manok na sila dyan.
Ang
Tinanda ko man.
oh, ay baka naman nakatali.
manok nila. Hindi, alpas.
Alpas.
Ah,
Kinakain na nga ng puso ang Sisiw nila dyan.
Okay. Tatay Doro, dapat di na kayo nakikipagtalo. Matanda na kayo.
Ay. Hmm. Ikaw man daw, lagyan ka ng taas sa ulo kung hindi ka makahalik. <laughs> Ay ako, papagsalita na ko na, dyan nung wala kayo, ay wala akong tubig.
Sino bang nilagyan?
Nakiusap ako na maki, ano isalo ko, ibigay sa kanila.
Mm, makisaing.
Ah, nakiusap ako. Binigyan ko sila ng pansit. Ano naman ihalo nito? Di ba marami ang sardinas sa inyo? Sa akin marami. Binigyan ko ng isa. Binigyan ko pa ng thirty pesos bilang upa sa pagpa, pag, ano, bilang sa
Saing. Wala ako nun ay.
pagsaing.
Nasa Burgess baga ako.
Naging masama pa ko. Nag-imbento na ako, ay nakakaigib daw, nag, ano, malakas daw ako. Naalaman ko sa mga tao, ang galing mo nga ano.
Okay. Tayo ganito, uh, yung mga ganyan pagkakataon, uh, palampasin nyo na lang kasi yan po tatay, eh, ano, hindi rin maganda sa buhay natin na tayo may kaaway pa, ano. Kasi dito mga kababayan, dati ay sila-sila lang talaga dito, kumbaga. Tapos mayroon din kasi sila dito naging, yun nga, naging uh, kapitbahay na. Kaso nga lang yun, nakaka, ano yata ni tatay, nakakasagutan. So, huwag ka na tatay makapag-away. Hayaan mo na lang po. Mas ma, mas pinagpapala po ang tao nagpapakumbaba.
Ay paano kung sabihan kang ikaw ang kadala kong tinaga?
Ano tatay?
Ikaw ang kadala kong tinaga.
Ano na yun? Ano ibig sabihin?
Ti- pinata.
Ikadala siyang tinaga niya.
Tag,
Mag-asawa.
Ano yun? Ano yun?
yung tinaga ng tao, ang taga ng tao.
Tay, huwag niyo na pong ano yun, kasi baka mamaya eh lalo pang sumama, magkasamaan kayo ng loob. Dadalawa na nga lang kayo dito. Ano, na magkapit bahay. Okay, so ah, okay, tatay, dapat marunong kang magpakumbaba din sa buhay natin, ano?
Ito hindi marunong magpasensya.
Kasi sabi nga, sino ba ang tinataas ng Diyos? Yung nagpapakababa. Sino ba ang ibinababa? Yung nagpapakataas, di ba? Okay, kaya dapat eh, matuto tayo magpakumbaba din paminsan-minsan, ano? At nang mas, ah, mas matalino tatay ang nag-iisip na hindi makipag-away kaysa sa sugod lang ng sugod, ano?
Nagpa, nagpakumbaba na kami. Lalo kaming ginagago.
Eh dapat tatay, sa barangay niyo ireklamo.
Eh sila ang nagansa. Sabi niya, reklamo daw kami. Antay ko.
O, mas maigi po yung tatay. Kung kung magreklamo, mas maigi yung magkaharap para mas maayos sa barangay.
Hindi man nakakareklamo.
Hindi yung kayo-kayo dito, mamaya magkasakitan kayo.
Ididiin ko sila pati sa nakikita ko.
Mm. Basta tatay, gano'n na lang. Kung sakali man na maulit-ulit, eh maglapit na kayo sa barangay. At doon na kayo mag-usap. Ano?
Hmm.
Okay, para may namamagitan. Kasi mahirap pag wala namamagitan. Pares kayong mainit ang ulo, eh pasasabog talaga kayo niyan. No. Okay, Nanay Isin, kamusta anong balita dun sa nilakad niyong lupa?
Ano ba tanong? Ay, si Ate Sina, Kung papayag daw yung anak, ay hindi naman nagpayag yung anak.
Hindi ka ba nagpunta?
Nagpunta ako doon. Nakita ko yung anak, ayaw pumayag yung anak. Ayaw pumayag yung anak na parang pasensyahan.
Ayun yun. Oh.
Hindi nagpayag.
Okay, pero nagsubok ka sanang makiusap. Sino yun? Sino yung kinausap niyo na yun?
Yung anak.
Yun yung dati niyong amo? Yun ba yun?
Hindi, hindi iba yun.
Ay, iba yun.
Ayun yun doon sa may sabang?
Dito yun. Yung bahay, lupa dyan.
Kampiyan dito.
Okay, saan ba dapat yung pagtitirikan niyo na gusto sa na kinausap niyo sila? Nasaan ba yung lupa nila?
Ganyan nga kay Ate Sina nga.
Saan banda yun?
Yung lupa rito, may, may kubo-kubo dyan sa unahan. Yung paglusong dyan, yung paglusong.
Ah, may bakan may, may bakanting lupa dyan.
Oo.
Doon sana kayo nakikiusap. Tapos ayaw.
Ayaw nung anak.
Okay, so sayang naman.
Awan ko dito kay Ate Pilipina, di ko pa nakakausap.
Eh, sino yung sinasabi mo po, nanay, na uh, dati niyong amo?
Ah, si Atelina.
Ay, si Ate Lina Basi, doon naman yun sa may sapat sa...
Oh, akala ko yun yung kakausapin niyo nung kahapon.
Hindi ako nakapunta nung kahapon.
Sige, may chance pa naman tayo. Huwag kayong mawala ng pag-asa, no? Mayroon pa naman kayong makakausap na yung tinutukoy yung dati niyong amo. Kung malay naman natin, eh, siya nga, sabi niyo, nag-o-offer na sa inyo. Malay niyo naman, payag sila na makapagtiri kayo ng munting bahay-bahay doon, ano? Okay. Nanay, tatay, kung kayo, papagawan ko kayo ng tahanan, basta meron ng lupa, ano? Pero sana maunawaan niyo kung ano yung umaabot na makakaya ko, ano? Ha?
Mm.
Kasi tayo po ay wala tayong sponsor para sa pabahay na dapat meron nga, kasi nga umatras no nakaraan, ano? Kaya wala tayong sponsor sa pabahay ninyo. Sarili ko lang, ha? Kaya sana kung ano yung makakayanan ko, maunawaan ninyo at maunawaan din ng mga manonood. Kasi alam ko naman na alam ninyo na hindi naman ako uh, million views palagi. Kumbaga, nakikita nyo naman, ang bababa lang naman ng views ko, pero dinidire-diretso pa din ng team namin. Kasi nga, hindi naman kami nawawala ng pag-asa na someday ay magkaroon din kami ng maayos na mga views. Magkaroon din kami ng uh, mas malaki pa na maitutulong sa mga kababayan natin. Kaya sana maunawaan ninyo. Okay. Pero nanay, tatay, kamusta naman ang ano ninyo, ilang araw ninyo na ano? May dalawang araw yata akong hindi nakapunta dito. Kamusta naman kayo?
Inaantay namin kayo.
Bakit?
Ay, siyempre, sabi niyo daw, mapunta kayo ngayong araw.
Mm-mm.
<laughs>
Ay, siyempre, inaantay namin kayo, hindi, hindi pa kayo nadating.
Mm-mm. Okay, pero kayo naman nakakain naman kayo.
Nakakain na.
Okay. Yung bigas ninyo dati nakuha nyo na doon sa taas?
Oo, ganyan na lang baga.
Mm.
Ah, ganyan na lang. Okay. Pero may sinasayang pa naman kayo.
<clears throat> Oo.
Meron pa naman.
Madadalang ko ulit kayo ng bigas, ha? Okay. At ngayon nagpunta kami dito para alamin nga yung sitwasyon ng pagtitirikan ng lupa, ano?
Mm.
At may pupu- sabi ko nga, bago kami pumunta doon sa, sa iba naming beneficiary at mag-i-scout din kami ngayon, nadaan kami dito para malaman ko, baka mamaya meron na.
Ang inaayaw,
Makahanap na agad ako ng karpintero.
ang inaayaw namin, Diyan ang daan namin. Kaya ayaw namin dito.
Ah, kaya ayaw nyo dito. Pero kung wala namang ganyan na alitan, okay lang sa inyo dito.
Ay, eh, oo.
Gusto nyo ba kausapin ko sila?
Ay, huwag na. Ay, huwag na.
Para na sa ganun, makapagpatayo na agad tayo dito.
Hindi man silang may-ari dyan.
Mm-mm. Pero ayaw nyo talaga.
Ayaw. Huwag mo nang kausapin.
Okay, sige. Kung yan po yung pasya ninyo, yan yung...
Basta ayaw ko dito sa parte nitong lupa nito.
Pwede yata dun sa lupa nila dun sa kabila. Meron daw ng pinibintang lupa. Sabi ng pamangkin ko, nakausap ko kanina. Tiya, meron niya yan, papabili si Enjoy na lupa. Yung pamangkin mo, meron na niya yan.
Mm.
Nakabili nga niya yung kapatid ng pamangkin.
Mm.
Sabi yung bayaw nun. Usapin mo niya si Enjoy. Sabi sa akin, eh, hindi ko pa naman nakausap si Enjoy. Walang tao dyan kanina sa kanila.
Hindi, hindi kami desisyonado. Nagkausap mo na pala yung kwan. Hindi mo pinuntahan si Enjoy na para makausap mo.
Eh, pero naman wala. Paano makausap?
Mga saan man yun.
Naalis. Naghahatid ng mga anak.
No, Lunes, Biyernes yun.
Okay. Basta tatay, nanay, ano, ah, pagbalik ko dito sa susunod, ah, ini, sana may lupa na kayo, ano, para nang sa ganun ay mapasimulan na natin, ano, ang inyong munting tahanan.
Bibinta raw ni Enjoy ay, oh, huwag ko kung magkano tatanong.
Kapag bebenta na, na hindi natin mabibili. Kasi ang budget ko para lang sa pabahay ninyo. Mayroon ba kayong pambili ng lupa?
Oh, wala rin.
Oh, kaya nga sabi ko sa inyo, ang hanapin po natin, yung mapapahiram tayo na hanggang ang magiging usap ay parang sa ibang naging pabahay namin dati na hanggat nabubuhay kayo ay titira kayo doon. Oh, kasi kapag bibili, wala man tayong budget na eh. Ang budget ko lang para sa pabahay ninyo, sa magiging itatayo na bahay. Ano? Kasi ngayon, alam nyo mga kabayan, kahit kubo-kubo lang, yung pinagawa ni Commander kay Nanay Flora, umabot na kaagad yun ng sixty thousand.
Sige.
Ano lang yun, napakaliit lang, halos kasing laki lang nitong bahay nila. Kasi alam nyo, sa karpentero pa lang, ang laki na kaagad ng, ano, ng binabayad. Ano, kahoy pa, diba? So, yung budget ko po talaga, para lang sa, yung iniipon ko ito mga kabayan, sa totoo lang, alam nyo, kami kailangan din namin magpabuild ng, ng bahay namin kasi nahirapan kami. Pero, willing naman ako na unahin muna itong sa inyo. Ha? Kaya ang hanapin po ninyo na yung mapapahiram tayo ng lupa. Ha? Mabuti sana kung ako po ay kumikita ng napakalaki ng milyon. Why not? Bilihan natin ang bilhin yung lupa na yan para pagtirikan, di ba? Hayaan nyo na, eh, kami naman eh, nagpe-pray kami na kapag kami dumating sa punto na ganyan, ay talagang titiyakin namin na bawat pabahay namin ay sa magiging sarili nila yung lupa nila.
Oh, nagkakaroon lang naman kami ng mga sariling na ibibigay na sariling lupa sa pabahay kapag may sponsor na tutulong. Ano, kasi hindi po biro dito ang lupa, Nay. Alam nyo ba yon?
Yun daw, binili daw nila ko na, yung pamangkin ko, yung kapatid ng naging asawa ng pamangkin ko. Kuwan daw, diyes mil daw yata.
Oh, baka naman, baka naman yun ay nasa
Luti.
Maluting.
bundok na, nanay.
Nayan dyan sa ibaba ng resource dyan ni Enjoy.
Oh, kapag may ganong presyo, pwede nating mapag-ipunan siguro. Ano? Pero ang alam ang mga nabibili kasi namin, kagaya na lang nung nabili namin na lupa para dun kina uh, Rose, ay nabili namin yun ng halos nasa mag eighty yata na tawaran lang. Nasa bundok pa yun. Ano?
Hmm.
O kapag ang gusto ninyo ay talagang nasa medyo uh, nasa bungad kayo, ay nagkakahalaga na yun ng one hundred mahigit. Ano? one hundred thousand mahigit. Hmm. Dito mga kababayan, sa totoo lang, dito sa bayan ng Capalonga, mas mahal pa po ang lupa dito kumpara sa labas. Halimbawa sa Daet Camarines Norte, dito napakamahal. Meron po dito ang pinagbibili na wala pang two hundred, two hundred square meter, isang milyon na mahigit. Wala pang two hundred square, square meter, gano'n lang po yung kalaki, gano'n lang kaliit yun. Nasa isang milyon na kaagad mahigit. Basta nasa bungad. Pag may ganun, di bibili tayo.
Hmm.
Ha? Ano tatay? O, para komportable kayo kung gusto ninyo, ha? Okay. Ngayong araw ba, nagtanghalian na kayo?
Mm.
Hmm.
Anong inulam nyo?
Ulam namin ay nagbili ako ng isang kilong isda na yung may balbas dito.
Yung inulam namin kahapon, inulam pa rin namin ngayong umaga.
Hmm, galing naman. Ganyan talaga. Kami nga din kahapon. Ang ulam namin noong umaga, tinola. Nung gabi, yung pa rin yung ulam namin. Oh, okay. Nanay, tatay, ganito. Sayang lang ako nang hinayang naiisip ko ngayon tuloy lalo na yung one hundred thousand na bigay sana ng sponsor, eh, na dapat, eh, kung may ganyang presyo, mabili agad natin pala. Ano? Saglit lang, mabili agad natin. Kahit pa fifty thousand, bilhin agad natin lupa.
Hmm.
Hmm. Tapos pagsamahin na lang namin pera namin, mas malaki-laking mabibili na bahay ninyo dito. Hmm. Iso nga lang, eh, kinunta ko ngayon, sinusubukan kong kontakin, ano? Kaso nga lang wala pang reply sa akin. Ano tatay, nanay? Ang sayang lang, hanggang ngayon ako ay nanghihinayang pa rin dun sa one hundred thousand na yun.
Wala ay yung anak ko ay ba, sari-sari ang kuan, kabangawan. Na kaya niyang maghatid ng kuan.
Mm.
Hindi na nangyari.
Ang nakita niya kasi parang pinakita ni nanay na kaya na niya kayo, na hindi na niya kailangan ng tulong. Dun sumama yung loob ng sponsor na parang pinakikita na hindi na niya kailangan ng tulong ng kahit sino man, kaya na niya kayo.
Hirap din nga siya paghanap ko. Ay, nag, nagkwakan lang siya ng ano, pupugahan.
Hmm. Kaya nga po, Nay, yun nga po ang naging rason, no?
Pugahan lang ang gawa niya doon.
Okay, Nanay, nasan yung, ano, tingnan nga natin kung gumagana yung parcel. Tingnan muna natin. Para baka baka mamaya, eh, uh, iba pala yung laman. Tingnan natin, mga kababayan. Kami po, sabi ko nga walang problema na ang dami sa amin nagsasabi, unahin niyo muna yung sarili niyo, unahin mo muna yung pamilya mo.
Hmm. Ito, nag-iingay ka naman.
Pero sa nakikita ko kasi dito, kailangan, kailangan din nila ng tulong natin, ng maayos na mat- matitirahan.
Hampasin kita.
Ayaw kasi nila dito. So, ayun, yung budget ko, babawasan ko muna, i-ano natin, ilaan natin. Na yun dapat yung i-donate ko sa kanila na fifty thousand no nakaraan. Nasabi ko nga, kung hindi ko may donate, dadagdag ko na lang doon sa i-build na bahay. Kaso nga lang, kailangan nila, kaya ilalaan pa rin natin sa kanila yun. Okay. Wow! Ayos ah, oh, may solar. Tatry nga natin, baka mamaya hindi gumagana. Gumagana ba yung isa na yun, nanay?
Nawang ko, ti, ti, hindi pa, hindi ko man.
Bakit ninyo binibilad?
Binilad ko na yan ng tatlong araw ko na binilad yan.
Oh, ibig sabihin, gumag gumag nagagamit niyo paggabi.
Hindi nga. Awang ko nga iba.
Hindi. Oh, ito, gumagana to. Oh. Umiilaw agad.
Mahina, mahina ang kuwan, parang kuti-kuti.
Oh. Oh, ayan, ito, umiilaw. Oh. Ano? Oh, tandaan ninyo kung alin yung mga umiilaw sa hindi, ha? Yung isa na yun, hindi ba umiilaw yun?
Yung isa, yung ganyan, hindi.
Oh, ilagay ko dito na.
Nailaw ng kaunti lang.
Ah. Baka hindi nabibilad ng ayos kasi hindi umiinit din ng maayos.
Maghapon sa initan, yun.
Hmm.
Talagang mahina.
Okay. Hmm. Hmm. Ah, dyan. Tapos itong isa, subukan din natin. Ang dami nyo ng ilaw. Dalawa na yung nauna, tapos ito, meron pa ulit. Dalawa. Hmm. Try natin ha, kung umiilaw itong isa na ito. Ay, umiilaw na eh. Oh. Oh, yan oh. Ano?
Oo.
Hmm. Hmm.
May ilaw.
Ilaw, ha? Oh, may ilaw na kayo, maliwanag na. Buhayin mo lahat yung paggabi, di yan liwanag ng bahay ninyo. Hmm. Tapos itong isa, ano ito? Ay, dapat ito kay Tatay Doro ito sa tingin ko. Kasi nung wala ka dito, eh, siya yung nakita siguro ng sponsor na kailangan ng ganito. Pero pwede nyo naman din itong gamitin. Ikaw na nga makakagamit nito, Nay, kasi ikaw yung madalas na lumalakad dyan sa labas. Dapat palagi ka may dalang tubig. Oh, Nay, oh, maganda oh. Tumbler. Hmm. Lagayan mo ng tubig kapag lalabas ka, ano? Para hindi ka mauhaw. Hmm.
Mm.
Original pa ito, tago one five oh. Ano kung bakit kaya naging one five kamahal naman? Hmm.
Ayos na, yan oh.
Mm.
Hmm. Lagay mo na dito.
Ano yun?
Oh, dito mo yan bubuksan. Oh. Hmm, ayan, lalagyan mo ng tubig, may straw.
Meron naman.
Yung nasa loob na, ano yan, parang bag. Ikakabit mo dito, ha? Hmm.
Kaya pala ay.
Hmm, ilalabas ko. Hmm, ayan, hawakan mo. Ayan, ilalagay mo dito para maging bag siya.
Kala ko kung ano.
Hmm, ganda, kaya pala mahal. Ang daming ano, oh. Oh, may, may ano, may pwede mo nang inuman dito.
Mm, marami mo.
Gaganyanin mo lang. Oh. Tapos, pwede mo lagyan ng straw. Hmm, hawakan mo na. Ganda. Okay. Maraming salamat po pala sa nagpadala ng mga ano na to, ng mga gamit na to. May mga nauna na dito, siguro limang limang parcel yon. Tapos ito pang pang pito. So salamat po. Hindi lang sabay-sabay dumating, kaya hindi sabay-sabay nadala dito. Okay. So nanay, ngayon ay ah okay. Um, 'di ba nasabi mo may ano pa naman kayo, may bigas pa kayo?
Mm, pang konti.
Meron pa naman.
Siguro madalang dangkal na lang sa akin.
Okay, sakto. Sakto yun. Bukas magdadala kami dito ng isang sakong bigas, ha? Nanay.
Mm.
Okay, basta kayo, nanay, tatay, eh, ano, um, huwag kayong masyado makapag-away, ha? Ano, magpigil hanggat kaya magpigil, ano?
May sinabi pa niya siyang walang data eh.
Ha?
May sinabi yung lalaki na walang data. Ito ang ikadalawang tatagain.
Pinagbabantaan si Nanay Isin?
Hmm, may pa, paano nakita na kinuha ng manok namin na namatay, hindi niya nakaalpas.
Bakit naman napagbabantaan kayo, Nanay Isin, ng ganun?
Ay nakita nito ay.
Yung masilip yung lumalaga ko dyan.
Yung nakita nito, ang gustong sabihin, yung pagbulaan niya, yun ang patotohanan.
Hindi ko na pati nakita pagkahampas.
Nakaalpas, hindi niya, itinabi lang daw yun. Eh, wala na baga.
Ibig sabihin, ang sinasabi, tinaboy lang, pero nakita ni Nanay Isin na tinaga yung manok ninyo.
Na.
Hindi na baga.
Uh, sa madaling salita, pinatay niyo yung manok niyo. Nakita mo talaga.
Nakita ko, kaya lang ay pinagpasensyahan ko na lang.
O tapos, uh, sinita ninyo.
Pero yung salita, yung salita sa akin na isusunod ako, sabi ko, ituloy mo, sabi ko. Bala, bantay mo na, ituloy mo ng tagain ako, sabi ko ganyan. Kaya ko naman sabi ko lumaban sa iyo. Sabi ko ganyan, hindi anakin ako nagpapatalo sa inyo. Kayo na may kasalanan, kayo pa ang matapa. Inanihan ko. Pag naalman ng mga, mga pamangkin ko dyan sa labasan, bakit naman niya tatay binantaan mo ng ganyan si Tia? Eh samantala niya kayo na nakakaparisyo. Eh sabi, um, naghingin tawad naman daw sa akin pamangkin pagsalita.
Para tagaan ninyo. Ano ko.
Okay, so nakakalungkot pala dito mga kabayan sa nangyayari sa kanila. Kumbaga dadalawa-dalawa na nga lang sila dito ng magkapitbahay. Hindi pa sila magkaayos. So napagbabantaan pala si Nanay Isi na uh, tatagain daw, tatagain. Ganyan.
Pangalawa daw ng tinaga.
Pangalawang tatagain. Kawawa naman. Okay, kaya na, ngayon naunawaan ko na kung bakit ayaw talaga nila dito.
Ngayon nga.
Hmm, yan yung dahilan. Okay. Ngayon mas naunawaan ko tayo kaya sinabi mo kanina huwag ko nang kausapin. Eh, mas mainam nga siguro ano. Ang gawin na lang natin dapat makaalis na kayo talaga dito ano. Ano?
Hmm.
Kung yung sinasabi mo Nanay Isi na pinagbibiling sampung libo, kung sampung libo talaga bibili natin ano. Okay, tapos doon tayo magpapatayo ng bahay niyo.
Ay, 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 ay.
Ha, Nanay Isin, okay ba sa inyo?
Hmm. Hmm. Hmm.
Okay, sige po. So, sige, bukas babalik kami dito ha. Para magdala ulit ng ayuda para sa inyo, ha?
Hmm.
Sana bukas nanay maasikaso mo na kasi mapatayo na natin bahay niyo, ha?
Ah.
Mabili natin kung pinagbibili talaga.
Mamaya po pagkaalis niyo, masunod ako.
Okay ha? Sige, sige nanay.
Makakapunta po.
Asahan ko ha.
Hmm.
Para makaalis na kayo dito, makalipat na kayo. Ha nanay?
Hmm.
Sige po, mag-ingat kayo palagi dito.
Ay, maraming salamat po sa ayuda ninyo sa akin ng ilaw, pati po yung ipunan ng tubig. Salamat po kung sino po nagbigay sa akin ito. Salamat po.
Okay.
Si Marcos, salamat.
<laughs> Okay lang po na tatay, wala pong anuman.
Silang dalawa.
Kami naman eh napagdadaluyan lang din ng ano.
Salamat sa nagbigay sa akin at lalo na kay Marcos.
Wala pong anuman tayo.
Thank you, thank you very much po.
Salamat nay.
Ay, ito kung sino bagang pangalan ko?
Si Rans po, si Rans.
Ah, Rans.
Oo.
Salamat, Rans, ha, sa inyong dalawa.
Oo. <laughs> Okay.
At lalo na sa nagbigay nitong ayuda sa amin. Thank you sa inyong lahat.
Apo. Sige nanay, basta magpakabuting tao, magpakabuti lang kayo ha. At sabi ko nga, nagpapakumbaba, siyang itataas ng Diyos ha.
Di,
Okay.
Iko, okay.
dito lang napaiba ko namin. Doon sa karamihan, di kami natat.
Hindi naman ganito. Okay, siguro naunawaan ko si tatay.
Ito ang iba dito, iba dito.
Sa kwento niya ngayon, mas naunawaan ko na siguro na dati, sabi nga niya, nagtitimpi sila. Lahat na ng pagtitimpi ginawa nila, nagpakumbaba. Pero kung kailan nagpapakumbaba, lalong inaabuso. So may mga ganyan talagang pangyayari. So kapag ganyan na sobra-sobra naman na, eh kailangan talaga gumawa na ng action. Pero sa mabuting paraan. Pwede tayong dumulog sa barangay. Pwede tayong maghingi uh, ng payo. Ano bang pwedeng gawin? Pwedeng pagharapin, ganito ganyan, para maayos. Pero sila, ayaw na talaga nila. Kasi nga sa mga nangyayari. So wala pong problema kung ganun lang yung presyo ng lupa, why not? Bilhin na po natin kasi hindi ko naman kaya kung malakihan po yung presyo ng lupa. Ano? At ako ay simpleng vlogger lang naman, ang team namin. So, ayan. Sige, maraming salamat po nanay tatay. Pupunta muna kami ha.
Mm.
Nanay, okay, sige. Gamitin niyo ang mga ilaw niyo. Napakarami niyong ilaw para maliwanag kayo, ha?
Kung marunong lang ako mag-ayos ng ilo doon na hindi namin nagamit, ay nakatago ka.
Okay.
Mahilig sa tago.
<laughs> Okay, sige.
Hindi mo nagamit.
So mga kababayan, salamat sa pagsuporta ninyo. MarcostvChannel, Rans T V, Commander ni Marcos. Sana dumami pa yung pagpapala sa atin ng Panginoon para na sa ganun ay makatulong tayo pa sa mga kababayan natin dito sa bayan ng Bicol. Sa abot ng makakaya namin, gagawin namin ang lahat para po makatulong sa higit na nangangailangan po dito sa bayan ng Capalonga o sa buong uh, dito sa bayan ng Bicol. At sabi ko nga, sana dumating din yung pagkakataon na makalabas na kami ng Capalonga at makahanap din doon. Pero yun nga, napagdesisyon na ng team namin na uh, pan, uh, bigyan, na, bigyan pansin natin yung mga nagme-message na napakadami dito sa labas ng Capalonga. So bukas namin sisimulan, samahan niyo po kami sa mission. God bless po sa lahat.